Hanap tayo mga ulam mga lods. Dito tayo ngayon sa maliit na ilog. Ayan. Ayan, shoutout nga pala dyan sa mga followers ko na masigasig mag-share ng aking mga vlog. Tara, samahan nyo kami mga lods. Dahil mahal na yung ano, wala na akong pamain sa merkado. Kasi pag wala kang two hundred, hindi ka makakabili ng sapat. Tara. Sa ngayon mga lods, dahil wala na akong pamain, dito tayo maghahanap sa maliit na ilog o sapa tawagin mga lods. Yan. May niyang kasama ko, pamangkin ko mga lods. Yan, ano. Bale doon tayo sa taas doon. Tara, samahan nyo ako mga lods. Let's go. Tara mga lods, sa taas.
Dua.
Ito na mga lods, makakuha na kami.
Ayaw na. Adto na.
Sige, sige. Ayun o.
Ay, patayan ko.
May kimpi pa oh. Hmm. Okay na.
Ang na. Di ba siyo?
Mga lods. Oh. Yan mga lods oh. Nakawala pa. Ito. Hindi pa pasok. Okay, pumasok mga lods. Oh. Isa. Mm, sinuswerte nga naman. Pwede na maulam to.
Hindi na, naklaro. Hindi mo na call. Ay, paluwasan ta ka.
Oh, ano to?
Ay, ba ito?
Na, may talangka na tayo.
Ngara. Di ba? Ano ko daw, call?
Ha.
Oh, kimpi.
Okay, ito pa isa. Ito mga lods, libreng-libreng ulam na to. Ito sa probinsya, tiyagaan na lang. Hmm, ito pa mga lods oh. Oh, di ba?
Ito mga lods. Anong tawag sa inyo nito mga lods? Kung taga Samar ka. Ano daw? Mga lods. Kung taga Samar ka, anong isda to mga lods? Yan, tingnan nyo. Yan. Uwi na kayo mga lods kasi hapon na, alas singko na. Tama itong kuha namin, oh. Mga dalawang kilo siguro to. Yan. Titingnan natin to mga lods sa bahay pagdating.
Yara ito ko sa Yara na sa iyo.
Ha? Ha?
Yara na sa iyo.
Ay. Ayaw.
Hmm. Pwede ko makaraan si mama.
Ano, oh?
Hmm.
Mayaman pala kayo, no?
Mayaman to. Motor sa nakaano kasili ko.
Problema nito mga lods. Naliligaw na kami. Hindi namin alam kung saan ang daan. Ha? Pabalik-balik na yata kami rito. Ha? Ano kayang gamot? Ano kayang sumpa? Sa taong naliligaw ng landas. Uh. Oh. Asa na tayo?
Ari ka sa Kamarlon.
Kung taga Samar ka, nasa na tayo? Aray ko.
Pero ko mabuto ka nila dito. Ito
Ha?
Ito ito. Na, ano rin kita di. Ah, lugong.
Nako. Baka may pantat. Huh.
Adoy, tanggal na.
Yan na mga lods yung kuha namin. Yan, buhay pa. Matalong pa. Ito na. Dito na ako mga lods. Thank you for watching. Bye-bye.